So, dagsaan na po yung ano, mga mamimili dito sa pamilihang bayan ng Tanay. Oh, December thirty-one, mga ka-L R T. So, time check, seven A M. Baka, two hundred na ba? Oh, sikip. Oh, ang sikip na sa babuyan. Dito, medyo-medyo lang.
Okay, okay lang yung mga magdiskarga. Pero pagkatapos po magdiskarga, aayos po tayo. Okay, paalala lamang po dyan sa lahat ng mga tricycle.
Ano po sa inyo?
Ng tricycle na nakaparada po sa may
Tumayo lang ako!
So, nagkalat po yung mga empleyado ng Tanay Municipal, lokal na pamahalaan ng bayan ng Tanay. Nag-a-assist ng mga daloy ng trapiko. Hmm. So, mga pinya, one twenty per piece. So, thank you for watching mga ka-L R T. Ito po ang ating December thirty-one, Tanay Public Market. Thank you for watching. Ingat and God bless.